Linis ako guys at sinalungkat ko yung ibang kagamitan. At may nakita akong C P. two thousand twenty-two pa yan guys or two thousand eighteen. Matagal na yan. Sira na yata yan eh. Sinacharge ko lang. Tapos dito, naghanap kasi ako ng pabango kasi dyan, paubos na yung pabango namin. Yan, paubos na yan. Hmm. Kaya naghanap ako dito ng pabango guys. Sana may mahanap ako dito. Ito guys, mga makeup, dat, makeup ko dati. Kaya lang, hindi ko na ginamit ngayon to eh. Gusto ko sanang ano, pamigay ito. Kaya lang, baka ayaw nila. Ito guys, oh, mga pinaglumaan na. Pinaglumaan ko na to eh. Hmm, may plate na no. Mickey! Ito, makeup din. Makeup din to. Isang bag. Hanap ako ng pabango guys. Baka meron dito pabango. Diyan muna yan. Ito guys. Ano ito? Al-Shahaya White Oud. Super bango nito guys. Super bango nito. Na perfume. Mm, dumi-dumi na lang. Ito, kabuk na siya. Ah. Ito, The Body Shop. Hmm, di pa natanggalan ng ano. Galing sa Kuwait pa to guys eh. two thousand twenty-two ako umuwi. Nagpunta ako ng Kuwait two thousand eighteen. Papackage ako ng papackage ng trese piraso. So guys, bigay ito ng amo ko na mabait eh. Doctor Madam Dina. Hi, Madam Dina. We miss you. Ito guys, oh, white oud. Hand body lotion. Shaver. Hmm, tagal-tagal na din kayo ito na-expire. Show cream, The Body Shop. Bigay ito ni Madam Dina nung birthday ko eh. Tsaka ito. Isang set to guys. Hmm, hair, hair and body oil. Bango siguro nito. Di ko pa na-try ito eh kasi nakatambak lang to dito eh. Kaya naglinis-linis ako ngayon. Dito lang to sa gilid nakalagay. Diyan sa tapat ng ano, marijuana.
Tapos, naghanap kasi ako ng pabango. Kasi babalik kami ng Maynila. Magdala ako ng pabango kasi naubusan na ako ng pabango. Ito ay mo. Ay, ito guys. May natira pa. Tagal na to. two thousand twenty-two pa to guys. Kaya, dami kong pabango na ano, pina-package, pinapadala. Kaya lang, naubos na kasi yung iba, pinamigay, pasalubong. Ito may natira pa pala guys. Tapos nagdala ko sa Maynila ng lima, ubos na rin. Tsaka yan natira, paubos na rin yan. Kaya naghanap ako ng ano, picture na namin ng asawa ko guys. Tcharan! <laughs> Diba? Ayan. Ano bang pangalan nito? Lancome. Mahanap pa ba tayo dito? Ay, ito pa guys. Ito pa. Pangalan? Re... Realities? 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 Ito guys. Hmm. Super bango yata nito eh. Ay. Saka, may mga ano, mga, mga Dettol. Ano pa itong isa? Saan dito guys? Nalimutan ko na guys eh. Matagal na to dito nakatago. Innovation City Cream Against Anti-Aging Moisturize, Moisturizer. Ito pa. Olive Innovation. Ano ito? Botanic, Botanics. Eye Gloss here. Ano ito guys? Ano ito? Lip Balm Italy. Hmm, dami pa dito mga tira-tira. Siguro expired na itong iba dito guys. Expired na to. Ito ano kaya to? She. Hmm, alikabok guys. Dami alikabok. Hand cream. Maganda yata to. Nakalimutan ko na to guys eh. Sa tagal na. Expire na yata to guys. twenty twenty-two pa to guys eh. twenty-two, twenty twenty-two pa tong mga to. Kaya di ko alam. Pero ito mga pabango. Ito pabango. Yan, ayan.
Dapat ko na tayo guys. Picture. Ulit akong picture. Bubbles brown. May ano pa dito? Anik-anik. Yun lang guys. Yun ang nakita ko. Matagal na itong mga to guys. Kaya linisan ko yung iba dito guys. Itatapon ko na. Itatapon ko. Naglinis kasi ako guys eh. Pati dyan malikabok na. Malikabok. Di ko pala linisan yan guys. Linisan ko yan bago kami babalik ng Maynila guys. Yan, dahil ko yung perfume na yan. Sana hindi ma-hold sa airport. Dalhin ko yan para may pabango kami. Bye-bye!